Totoo nga bang nawala na si GCash sa Play Store, mga kalod? So andito tayo ngayon sa Play Store and i-check natin kung nandito pa talaga si GCash, ano? So ayan, GCash, search natin si GCash. Ayan, si GCash mga kalod. I-check natin kung nandito pa ba talaga siya. Uy! PayPal, Facebook. Oo nga no. Si Paymaya nga nandito pa eh. Anyari sa GCash? Nawala si GCash mga kalods, ano? So ayun mga kalods, so nawala nga daw si GCash. So wag kayong mag-alala kasi nga, ito basahin natin mga kalods, ano? Okay, so wag kayong mag- mag-alala. Huwag kayong maniniwala sa mga ano, mga fake news, fake news na nangyayari sa GCash mga kalods. So ito tingnan natin mga kalods, no? So yan, huwag kayong mataranta, huwag kayong ma ma ano, mabahala kung marami kayong GCash, yung iniisip nyo is nawawala yung pera nyo sa GCash. So ito mga kalods, no? Yan, so Google Google lang din minsan, huwag kayong mataranta. Okay, so uh, according to GCash, they are updating some features of its application for Android devices, and we are working tightly with Google to bring back the app again to the Play Store. Okay? So GCash noted, those users who wish to download the app from the said platform may just kindly stay tuned for more updates. O, di ba? O, di ba? So, huwag kayo mag-alala kasi nga, nag-update lang yung GCash. So, kahapon ata to nawala mga kalods. So, <laughs> kung mga nababahala kayo dyan kasi may mga marami kayong pera sa GCash nyo. So, sana all may maraming pera sa GCash. So, ngayon, hintay-hintay lang tayo mga kalods and baka mamaya or bukas magiging okay na yung ating GCash. So, ayun. So, ingat and update lang tayo kay GCash. Okay, so, bye-bye. Peace out.